So, hello po. Magandang oras po, mga LRT. Kape muna. Oh, suabe. So, iwan ko muna itong kape. Diyan ka muna, huwag kang alis dyan, ha. Huwag kang alis dyan. Kakapin pa ito mamaya. Ihatid muna natin Commander to sa barangay. Tara, let's go. Napakawa kasi. Yan. Tayo tayo. Punta tayo sa barangay, mga LRT. Laad lang tayo, laad. Laad lang. So yan pong kulay blue niyan, yun yung isa sa mga building ng barangay Katipunan Bayani. So andyan po si Commander. Siya po yung bossing ngayon dito po sa barangay Katipunan Bayani. Diyan siya na, medyo maga yung camera natin. Naglalakad tayo eh. Si Bram Odimo. Ratsa na ba? Oh, shout out. Si Bram Odimo. Ay, si Commander. Commander, iuwi din natin yung ano. Iuwi din natin yung mga papeles. May photocopy lang. So ayan po si parang Joel Bernabe. Yan. Yan. <laughs> Ano oras alis na yun? 2 days yan eh.
Hapon lang eh, natulog na ako nung hapon eh. Magising ako, kinabukasan ng alas 5 ng umaga.
Eh, paglasing, hindi naramdam lang mo ayan eh. <laughs> Ara. Aray, alin na eh.
Dadala ko ng ano doon, electric fan, tsaka tent.
Na. Yan, 10. Wala po. Latya na ba?
Wala pa nga. Bago pa. Naka-vlog ba? Patingin nga. Baka hindi.
Lagyan, oh.
Ito naman ah, punta ka doon ah.
Oh.
Shout out sa mga nagwe-waiting na pasahero.
Ah. <laughs> Oh, mga KLRT, pauwi na po tayo. So, tulad mo sinabi ko, may kinuha lang po si Commander, si Nerox, and ito po, dala ko na rin po uwi. So, uwi tayo. Thank you for watching.